Na mga idol. At di pa kami nakain yan oh. Ano, kayakas. Yung pampadikit mga lods. No? Ilagyan ng pampalingas.
Ganda ng panggatong naman.
Ah, quality. Laki agad ng apoy.
Ang bigat.
Okay.
No?
Hugas, hugas, hugas.
Parang nga ng dami ating pagkain.
Aba.
Hugas si Master.
Ang pa ng bigas eh.
Ha? Kaya naman pagkakon kakain lang ah.
Oo.
Kain lang ulit, labanan na ulit.
Na. Yung Master Kinky naglilinis na ng isda oh.
Putang gala. Dapil. Dapil ang lamok.
Makapal ano. Ay, tayo Master sa likod niya, sa likod oh. Dami.
Yan, makapal naman ang lamok.
Bilis magpaapoy si Master Bart.
Kaya ako pagpuso. Ya.
Hugasi, hugasi. Sasaglit nga pala parang.
Mga malapang mga gutom na.
<laughs> Ay, hindi dyan. Ang ganda ng panggatong. Yun lang ang problema, walang dahon.
Ah, ang dami din yan.
Oo, putang gala.
Ang dami din sa kabila.
Yung mga idol, nag-aasbok na oh. Ano tayo sinaing. Sinaing muna unahin. Takpe, para kumulo. Usok na mga lods oh. Ayan oh. Hindi kami sa niyugan. Niyugan na tabing ilog.
Bar, tama na naman. Tayo naman hindi dito titira.
Puno na. Puno na. Mas na rin.
Dami ng ari.
Makaasim ay. O kaya anong ganda eh.